Isa sa mga obligasyon nating mga motorista ay ang pagrehistro ng ating mga sasakyan, especially dito sa ating mga motor. Sa vlog na to, ipapakita natin ang proseso sa pagrehistro, ano-ano ang mga kailangang dokumento, at anong oras maganda magpa-renew ng ating rehistro para makaiwas sa maraming tao pagkatapos ng intro.
Travel. Tutorials. Review. Basic maintenance. Delivery rider.
So unang gagawin natin, bago tayo pumunta sa L T O, ito kukuha muna tayo ng insurance dito sa Cebuana. Pwede din kayo kumuha ng mga insurance dyan sa palibot ng L T O. Meron dyan naglalakad uh, ng mga insurance eh. Dahil malapit ang Cebuana dito sa amin, dito na ako kumuha ng insurance. So sa halagang four fifty, meron ka ng insurance. So ang ipapakita nyo lang dito sa Cebuana or kung saan man kayo magpapa-insurance, yung driver's license nyo at saka yung Xerox copy ng O R C R nyo. So ang napili kong L T O, dito tayo magpaparenew dito sa may East Avenue.
Go! So ang oras natin ay uh, alauna y media ng hapon. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng emission. Dahil kasi may cut-off lang yun eh. So ang unang gagawin nyo, no, pag magpaparehistro kayo ng motor ngayong twenty twenty-four, ay uh, unahin nyo muna yung insurance. So sa insurance, makakuha kayo either kung gusto nyo sa may Cebuana, bayad kayo ng four fifty. So kung nakakuha na kayo ng insurance, next nyo na ay magpa-emission na ng motor. So hanap tayo ng emission na pwede pa. Kasi sa pagkakaalam ko ay may cut-off lang yung mga nagpapa-emission. Huh? Pero sana makakuha tayo kung mayroon pang open. Dahil kung sarado na, eh, bukas na. Pero sana makakuha tayo at matapos na natin kagad ngayong araw. So nandito tayo ngayon sa may Commonwealth. Dati kasi last year, maaga ako nagpupunta ron eh. Pero tanghali na kasi ako natatapos. Ngayon itatry natin kung mabilis ngayon mga alauna. Saka hindi natin alam kung nagtaas na yung mga fee sa pagpapa-emission. Kasi dati nasa four hundred, four fifty yata rin yun. Hindi ko na maalala eh. Ito try natin dito, emission center. Boss, pwede? Emission? Tanong natin kung magkano.
Bas, magkano emission? four hundred. four hundred.
So dito sa emission, lalagyan lang ng aparato yung tambucho para sukatin yung carbon na binubuga ng tambucho natin.
So ang pinakita natin dun, O R C R lang, no? So ito, punta na tayo sa may L T O para magpa-renew ng rehistro natin. So mabilis lang yung ginawa natin na emission. Ah, wala pang, ah, ten minutes, tapos na. So nagbayad tayo doon ng four hundred. four hundred emission, four fifty sa insurance. Dito na tayo sa L T O. Bas magre-renew. Magre-renew dito.
So pagdating nyo dito sa may L T O Isa Avenue, papasok kayo dito sa loob, hanap kayo ng parkingan, i-park natin yung motor natin. Tapos kung nakapark na kayo, hanapin nyo yung mga nakakulay green. Kasi sila yung magche-check ng motor nyo kung umiilaw ba yung mga signal light, kung gumagana. Bago kayo magpunta dun sa may window para ipasa yung mga requirements. So after nyo ipasa dun sa window one yung mga requirements, papupuntahin kayo dito sa may cashier para hintayin, tawagin yung pangalan nyo at para makapagbayad kayo, no? So dito, kung mapapansin nyo, konting tao lang yung mga nandito. Hindi pa siya crowded at marami pang upuan. So after natin magbayad ng two hundred fifty-nine pesos dun sa may cashier, ito nakuha na natin yung O R natin. Napaxerox na rin natin, dalawang pages. Tara, alis na tayo.
two forty-two na ng hapon.
So yung overall na nagastos natin, four hundred sa emission, four fifty sa insurance, at two hundred fifty-nine dun sa mismong L T O. So inabot lang tayo ng almost two hours sa paghihintay na may release yung, uh, O R natin. So mabilis lang ngayon, no? Hindi katulad dati sa mga nakaraang taon na matagal ang releasing ng O R natin. Dahil sa mahabang pila ng tao, at dati kasi may break time pa sila. Ngayon wala na silang break time, wala nang noon time break. Tuloy-tuloy na yung trabaho dito sa L T O kung magpaparenew kayo ng rehistro, no? At kung ano yung mga gagawin nyo dito sa L T O ay eh medyo mabilis na.
Ito, pauwi na tayo. So, ganun lang, no? Ganun lang kasimple, ka-basic ang uh, mag-renew ng uh, rehistro ng ating mga motor.
Hindi, wow.
Ride safe sa lahat. Yun lang. Thank you.